Bali, makasalat na tayo. Sana magtuloy para masulit naman yung ilang <laughs> araw natin hindi paglaot.
<laughs>
So yan, makakasalat na tayo dito.
Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling magtataksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Right, good morning po sa lahat mga idol. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa tapat ng Orion. Ayan, sobrang layo po. Bago ka makarating dito sa aming lugar, eh, pangalawang bayan to. Ayan, kagulo na itong mga bangka dito, oh. Talagang dikdikan na naman yung ariyan. So, ganito po yung mga normal scenario. Once na nakakita ng isdang malaway o taksay dito sa spot na ito, ay sigurado. Ayan, ganyan po yung mangyayari.
Ay, Joel, Joel, Marlon, Marlon.
Ang dami. Asan? Ayan, ito yung mga kasama namin. Ayan, si paring Marlon, oh. <laughs> Sale!
Ah, kagulo yung bangka.
Sale, sale!
Ah, kagulo yung bangka.
<laughs>
O yan, parang piyesta. Kala mo nagkukurakol. Parang piyesta rito.
Ang dami mga idol. Nakapalibot tayo sa napakaraming bangka. Lalo na sa gawin na to. Ayan. Talagang sobrang dami dyan dahil dyan nakakita ng naghihila na may kawan na ano, taksay. Ayan, ayan, nagkagulo na dyan. Ayan, once na tayo ay nakakita rin ng ganyan, malamang ganyan din yung aabutin <laughs> natin. Patungan. Dahil sa kagustuhan na makahuli lahat ng taksay. So yung isdang inuhuli natin ito ay sobrang hirap hulihin. Pulo-pulo lang sila. Hindi siya talaga kakapalan. Kasi kung kakapalan yan kahit saan meron.
O yan, nakaariyan na yung taga sa amin.
Saan? Ay, ito, nakari na itong taga sa amin.
Abutin ko lang ito siya. Ayan, kagulo, sama-sama na rito. Limay, Bakong,
Bangkang Binesa.
Bulacan, Malabon, Housing.
Kapag-arya din sila.
Dapat
Ayan, sama-sama na yan nandito. Mga taga Bulacan, Housing, Bakong, Limay, Malabon.
Limay, Malabon.
Ganun po karami yung mga magkakasama nandito na namamalakayan ng pangtaksay. So yung mga taga Bakong, ang iba doon ay taga, ay mga ano, palubog yung dala nila. Dami.
Ayan, may nagdadatingan po oh. Kanya-kanyang bagsakan ng lambat.
Ay, baka area. Ano si Eman? Si Eman.
Nasaan? Et, yan ba si Eman?
Oo, oh, bali yan.
<laughs> Ayan pala.
Shout out sa'yo, Eman!
Ayan pala, shoutout sa'yo, Idol Eman. <laughs> Ayan oh. Busy-busy nag-aarya. <laughs>
Nasingit si Eman.
Ayan, oh, nakasingit siya dyan.
Ayan, sa unahan. Ayan, mga tagalimay.
So, ito naman, Tagalimay. Ayan, nakapagbagsak na rin ng lambat yung mga yan. At maninimbog na. Ayan, shoutout sa inyo mga idol. <laughs>
Ano na yun, man?
Oo.
So, tansya nyo na yan, long video na.
Ayan, finally, nagtitimbog na si Oshino. Kababagsak lang nung ating lambat. Nakakita rin tayo ng spot na babagsakan natin itong panaksay natin. Ayan, marami pa rin bangka dito sa paligid pero hindi kasing dami nung pinakita ko sa inyo kanina. Time check, it's now seven sixteen in the morning. So, unang area natin to. Sana bigyan kaagad ng blessings. Ito na, yung resulta ng area natin.
O ito, bali, makasalat na tayo. Sana magtuloy para masulit naman yung ilang <laughs> araw natin hindi paglaot.
<laughs>
So yan, makakasalat na tayo dito.
Ayan, thank you Lord talaga.
Uy, sana magtuloy.
Ayan, oh. Woo, namumuti pa. Magtuloy sana hanggang dulo. Ayan. So, madami nang pumatong sa amin dito mga idol. Ay, ang laki. <laughs> Ayan. So, hinihila ni Oshino yung tatanggalan namin kasi tatanggalan muna namin yan dahil unang area pa lang namin to. Pero kung hanggang dulo yan, may chance na yan samsamin natin. Ayan, oh. Ang lalaki. Oh. Bali may natanggal na si Oshino dun sa unang tambor. Ayan, oh.
Grabe.
Hindi ko kita. Ayan, oh.
Yan.
Ako naman, eto. Dito ko ilalagay na tatanggal ko. So, mamaya na lang mga idol. Hila ay tanggal muna tayo. Ayan. Sinamsam na natin. Dampi-dampi. Grabe yung dampi sa amin.
Dulo na sana.
Sana hanggang dulo na yan mga idol. So, yun sa unahan ni Oshino, yan yung dinampian na ano, nalambat. Kaya nandiyan niya sa unahan. Yan, tuloy-tuloy na sana yung tinga natin na yan.
Ano ba kayo, Bernes?
Oo.
Tama yun.
Meron ba ba sa ilalim?
Tama mo wala pa kami sa kalahati.
Namumuti pa sa ilalim. <laughs> Wala pa tayo sa kalahati mga idol. O, may halo pang ano, kitok. Ay, salay.
Wala na, meron pa kayo pagpipilian sa mga yun.
Grabe yung bangka talaga. Ayan.
Ayos na doon.
Samsamin na natin. Ibig sabihin nun, sa barahan na tayo magtatanggal. Didiretso hila na natin yan. Grabe yung patong sa amin dito. Tapos yung may dumampi pa. Ang hirap. Napalaban yung mga braso ko. Kakapigil ng lambat nila. <laughs> Ayan, kailangan kasi nating pigilan dahil pag inayaan natin yun, masisiraan sila ng ano, matindi. Ang dami pa naman tinga nung dinampian nilang lambat namin.
Ano, papagawa ko yun.
Ayan. Ay, thank you Lord talaga.
Wala pa.
Nakaranas din. Akala namin mga idol, di na kami kilala ng taksay eh, ng isdang <laughs> malaway. Dahil halos isang buwan tayong hindi makadali. Yan, nakakahuli man tayo. Palaging panggasolina lang. Kalimitan pa yung pang-ulam.
So, hilahin na kamo natin ito, Samson. Sige, kaya mo na, cut mo na.
Ang dali lang. So, ito na yung natanggal namin kanina. At ayan pa yung mga tatanggalin natin.
Diretso hila na tayo.
I-update, i-update ko na lang kayo mga idol mamaya sa barahan.
Hila tayo.
So, diretso hila na kami. Walang mag-ooperate ng camera natin eh. Ayan, tapos na tayong maghila. Ayan, baka makatambor din naman yung huli natin. Pero
Mga dalawa may get.
Estimated ni Oshino ay mga dalawang tambor daw mahigit. Ayan. Pero i-update ko pa rin kayo pagtapos namin magtanggal dito sa barahan. Ayan, at isasama ko na rin kayong magpakilo sa konsignasyon para makita niyo yung kabuuan ng ating kinita sa araw na to na talagang very thankful and grateful sa biyayang ating na-receive. <laughs> Ayan ang mga kaibigan natin, mga taga Hagonoy. Ayan sila, oh. Ay, Hagonoy ba yan, Han? Bulacan. Oo, Bulacan nga. Tama. Malabon. Malabon pala, hindi Hagonoy. So, mga Lunday nga pala yung mga ating mga kaibigan na taga Bulacan. Ayan, magkano po ba yung isda na to sa lugar nyo, mga idol? Dito sa amin, lagom yan, two hundred per kilo. Naka-stock na siya dun, na permis na siya sa ganung presyo, hindi siya tumataas. May chances pa na bumababa to kung nagkakatambakan. Pero ngayon, madalang yung pahuli, hindi naman. Ayun, nakapix siya sa two hundred. Diyan po ba sa lugar nyo, magkano yung bentahan nito? Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Marami na bang huli? <laughs> Ayan o. Ayan, shoutout sa Bangkang Boss B-Boy Pukoy ng Malabon. So hindi na tayo nagpangalawang area mga idol dahil gawa nga ng sitwasyon na to. Ang daming patong sa amin, tapos may baybay pa kami. May dampi. Kaya ginawa namin ay diretso hila na lang. So itong blessings na to ay sapat na at masayang masaya na kami sa natanggap namin blessings ngayong araw na to. Masasabi namin kami isa sa mga pinagpala. Ayan, naway yung mga kasama natin mga nandito ay bigyan din ng kanilang mga iuwing huli para happy naman po lahat. Dahil sobra, sobrang hirap po talaga ng buhay mangingisda. Ayan. Yung puhunan po namin dito ay talagang dugot pawis. Bago kami makahuli ng hinuhuli namin, kadalasan pa wala. Ayan, let's go home na.
A few moments later.
So yan mga idol, bibiyahe muna tayo. Ayan, nakapagtanggal na kami ng dalawang tambor dito. Dalhin muna natin ang konsignasyon yan, wala na tayong lalagyanan. At ito, meron pang tinatanggal dito sa bangka. Ayan.
Eh, binablog mo tuloy, kaya dinadayo tayo. Tinan mo si Kulding, pag ano dito, anong ibang ano. Imbis na hindi walang patong.
So, ito na tayo sa consignation. Magpapakilo na tayo. Ayan, oh. May tinatanggal pa dun, te.
Hmm. Ano? Sabi niyo, isang buwan kayo. Isang buwan, isang buwan kayong hindi kumita.
Saan?
<laughs>
Sa amin nga, isang taon na eh.
Ayan, oh, Kuya Manny. Oh, kaway ka muna, Kuya Manny, sa followers natin.
Oh, mga guys, ito, magkikilo na naman.
<laughs> Ayan. So, ilang kilo?
Wala rin si Jobe?
Dito nga daw ako eh.
Eh, darugan ng lambat ito, hindi ng bangka.
Dose.
Oh, dose. Unang sabit, dose. Pangalawang sabit,
Trese.
trese. Ayun, oh. So, balik muna tayo dun.
Ah, nga dalawang tambor pa, sama lambat.
Alright, yan mga idol. Tapos na tayo magtanggal. Sa ganap na twelve three ng tanghali.
Hindi pa maririnig ganyan.
Ah, papaldo na yan. Ano naman?
Sila yung lambat, tingnan mo ko, eh, huwag mong gagawin ito, yung mga ganyan bagay.
Yan, so, ito pa yung ating dadalhin sa konsignasyon.
Uwi na ito lang, ano? Tapos tumunog na yun.
Ayan.
Go, Chad.
Oh, ano, sir? Tatlong piraso lang.
Ayaw mo?
Prito.
Yan, nalawayan din ng isdang malaway yung ating lambat.
Talakito ng dalawa.
Laki na ba yun doon?
So, halos isang buwan din tayong hindi humuli ng ganyan.
Dalawa lang talakitok na yun.
Napakatagal na panahon.
Dalawa lang yun, talakitok, ba?
Yan.
Okay, tutol.
Hmm.
Yun, sa'yo.
Okay, okay. Ang paksoy, ito pang ano.
Wait.
Oh, pare, kuha na dun. Kuha na dyan.
<laughs>
Tawali ko lang to.
Ha?
Bye!
Hi guys.
<laughs>
Lima.
Bako lang awat. Apat na piraso.
Oh, kuha na dyan ba? Go, John.
Ay, ito pre. Salamat pre ah. Hindi ba sa malalaki dito?
Ay, buhay pa. Tumalon.
Bigyan lang si nanay dito, John.
Ah.
Yan yun na lang na.
Alright, punta na yung konsignasyon.
Hindi po, guys.
Ayan.
Baka may mga plastic doon.
Ano? Oh. Ang piraso lang, eh, mahirap yung buhay.
<laughs>
Mahirap yung buhay.
Oh. Okay lang.
Hi, guys.
Ah, uh, sa ka... Nakakahuli rin.
Ano ito, may pandagdag mo lang.
Binayaan din ng dagat.
Pag ano, tawi na lang ulit.
Sabi nga. Oh.
Hanggang tamay ko pa yan. Baka maabot ka pa.
Sabi ko, sabi ko talaga.
Tagalin mo na yung kamay.
<laughs> Sabi ko talaga.
Oo.
Baka ako nasiro ah. Hindi ata ako papayag.
Oo nga po, zero sila eh.
Bawi ako bukas.
<laughs> Aray ko.
Alam salita, at ang nagbablog.
Malagyan na lang niya pag ano.
Ah, ganun ba yan?
<laughs> Ayan o. Oh. <laughs>
Dose media.
Dos y media.
Kahapon na lang ako nakita ng binaba niyo eh, bro. Hindi na ako ating
Five na lang yan.
Sige, sige, six five.
Kaya nga, pagtawag ko kanina kay Lulitay, ay kuya, baka chimpoy ka, yung kaunahang dumating maganda eh.
Nineteen.
Alright, ayan mga idol, yung ating kinita sa araw na ito.
Sakto. One, two, three, four. One, two, three,
Ayan o.
Ulo lamang na eh.
twelve. Check.
Hindi ko ito ah.
Check mo, check.
So ito, dito tayo sa bangka. Ayan si Oshino, busy naglilinis nung aming ferry boat.
Hintayin na natin ano.
Oo, para hindi na tayo bababa. So, iakit natin itong lambat dun sa bangka mga idol. So, tawag dito sa amin yan ay sinsay.
So, na.
Yan, para hindi na kayo magdodoble baba, para diretso pahinga na. Dahil pagdating natin sa bahay nito ay gawain bahay naman yung ating atupagin. At makakapagpahinga na tayo nun. So, ayan po mga idol, it's already two ten in the afternoon at kadarating lang po natin dito sa bahay. Yan, talagang masasabi ko na tayo ay pinagpala dahil natapatan natin yung magandang spot ng mga isdang malaway o taksay na ating inuhuli. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye.